Mga ka-explorers, tampok sa kwento natin ngayon, ang kwento ni April na ginawang ikahiya ang trabaho ng kanyang magulang at ginawang magsinungaling sa mga kaibigan para ang status sa buhay ay mapagtakpan. Pinahirapan ng magulang sa mga hiling nito na habang buhay niyang pinagsisihan. Sawa na ako sa ganitong buhay, Nay. Palagi na lang kulang ang pagkain. Minsan pa nga, mga tira-tira na ng ibang tao ang kinakain natin. Wala na ba kayong ibang alam na gawin, Nay? Kundi ang mangalkal ng basura? Isa ginagawa niyong yan, talo pa tayo ng mga naglalako ng taho dyan sa tabi-tabi. Hindi rin malayong iniwan tayo ni tatay dahil sa mahina ka, Nay. Galit na sambit ni April sabay walkout nito. Sa sinabi nitong si April, ay tahimik lang ang ina nito at hindi na sumagot pa sa mga masasakit na mga binitawang salita ng anak nito. Ganon naman kasi palagi ang eksena sa kanilang bahay dahil sa sinisisi nitong si April ang kanyang ina kung bakit bigla na lang di na umuwi sa kanila ang kanyang ama. Kada araw ay maaga pa itong si Aida na umaalis sa kanilang munting bahay para maghanap ng mga makakalakal na mga basura. Yun lang naman kasi ang paraan ni Aida para kahit papaano ay meron siyang mabiling pagkain para sa anak nito. Mabuti na lang at meron mga taong may mabubuting kalooban na tumutulong dito kay Aida, na ginagawa nilang ireserba para kay Aida ang mga basura nilang pwede pang maibenta. Maraming salamat po, Ma'am Juicy. Malaki na po ang naitulong mo sa akin. Pasasalamat na saad ni Aida sa taong tumutulong sa kanya. Ano ka ba, Aida? Kasimpleng bagay lang yan, no? Wala pa nga akong naitulong sa iyo magandang bagay, tugon naman itong si Josie. Siya nga pala, ba't di ka nag-apply ng trabaho? Mukhang okay ka naman. At wala ka namang karamdaman siguro. Mas malaki pa sana kahit papaano ang kikitain mo. Dagdag pa niya ni Josie. Sa sinabi ni Josie, ay natahimik na lang itong si Aida at napayuko. Nang mapansin ni Josie na bahagyang natahimik itong si Aida, ay muli na itong nagsalita. Ipagpaumanhin mo ako, Aida, kung may nasabi man akong masama. Sabay tapik sa balikat ni Aida. Okay lang naman po yun, ma'am. Sinubukan ko naman pong maghanap-hanap ng mapapasukang trabaho. Pero sa tuwing malalaman nilang meron akong sakit sa puso, ay agad na nilang pinuputol ang aking ugnayan sa kumpanya. Kaya sa huli ay dito na lang ako nabagsak.
Pasensya po ma'am, nagdrama na po ako. O siya sige ma'am, at may pupuntahan pa po ako. Sa uulitin ma'am, maraming salamat. Huling saad ni Aida bago nito nilisan ang lugar. Sa pag-alis nga ni Aida ay ginawa nitong dumaan sa isang bakanting lote at doon ay pinagpatuloy ang pag-iyak nito. Sa puntong yon ay ginawang sisihin ni Aida ang kanyang sarili. Ba't naman kasi sa dami-daming tao ay ako pa talaga ang nabigyan ng ganitong karamdaman? Ako na nagsusumikap na maitaguyod ang pamilya ko. Ako na mas kailangan ko na magkayod para may makain. Bakit? Ano bang plano mo sa akin, Panginoon? Pagsusumamo ni Aida habang umiiyak. Sa kabila naman ng paghihirap ni Aida na mairaos ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng pangangalakal ng mga basura, ay abala naman ang kanyang anak na si April sa pambabarkada. At hindi lang basta barkada ang ginawa nito dahil ginawa nitong makibagay sa mga anak ng mayayamang tao. Nagawa iyon ni April dahil sa ginawa niyang magsinungaling sa tunay na katauhan nito. Ngunit sa ginawa nitong si April ay naging dagdag pahirap lang iyon sa kanyang ina. Dahil sa marami itong hinihingi sa kanyang ina para lang may ipagmayabang sa kanyang mga barkada. Sinusunod na lang ni Aida ang gustuhin ng anak nito. Dahil sa magagalit na naman ito sa kanya pag ginawa niya itong pagsabihan. Hanggang isang araw, ginawang kausapin itong si April ang kanyang ina. Nay, luma na po tong cellphone ko at basag-basag pa ang screen. Bilhan mo naman ako, Nay, ng bagong cellphone. Nakakahiya na kasi sa mga kaibigan ko pag ito pa yung dala-dala ko. Gusto mo bang mapahiya ang anak mo sa harap ng mga kaibigan niya? Nang marinig ni Aida ang panibagong request ng kanyang anak, ay bahagyang natulala ito at napatitig sa sahig hanggang sa muli itong nagsalita. Hayaan mo anak, at pag-iipunan niya ni nanay. Medyo matatagalan lang ng konti pero makakabili tayo anak. Pangako ko yan sa'yo. Pangakong saad naman ni Aida sa anak nito. Sa sinabi nga ni Aida ay natuwa itong si April kung kaya't napayakap ito sa kanyang ina. Napangiti na lang itong si Aida habang hawak-hawak ang ulo ng anak nito. Nangyari ngang ginawa ngang simula na mag-ipon itong si Aida at nagdoble kayod ito para sa kanyang anak. Kaya't minsan nga ay nalilipasan na ito ng gutom para lang may maipon. Sa ginawa nga ni Aida ay nagkakasakit na ito. Ngunit ginawa lang niyang indahin ang kanyang nadarama at nagpatuloy sa ginagawa. Sa lahat ng sakripisyo ni Aida ay walang kaalam-alam ang anak nitong si April.
Dahil sa abala ito sa kanyang mga barkada at uuwi lang ito ng gabi para kumain at matulog. At bihira lang magawang kausapin ng masinsinan ang ina nito. Sa ginawa nga nitong si Aida, ay madami ang nakapansin sa kanyang mga kakilala na sobra-sobra na kong kumayod na pawang wala nang pakialam sa kanyang sariling kalusugan. Aida, magpahinga ka naman. Baka mamaya, katawan mo din ang balikan dyan sa ginagawa mo. Aanhin mo ang madaming pera kung bagsak naman ang katawan mo. Mauubos lang din yung pera mo sa pagpapagamot sa'yo kung magkataon. Kaya pahinga ka din, friend, sambit ng kaibigan ni Aida na si Laura. Maraming salamat, friend, sa concern. Pero okay lang ako. Kayang-kaya naman. At nagpapahinga naman ako, tugon naman ni Aida. Ngunit matapos sabihin iyon ni Aida, ay bahagyang parang nahilo ito. Kung kaya't ginawa mo na siyang paupuin ni Laura. Kita mo na? Yan na nga bang sinasabi ko sa'yo eh. Ang tigas-tigas kasi ng ulo. Magpahinga ka lang muna dyan, friend, saad pa ni Laura. Nangyari ngang ginawang magpahinga nitong si Aida. Ngunit agad namang umalis matapos lumakas ang pakiramdam nito. Ilang buwan pa ang lumipas, nagawa na nga nitong si Aida na makapag-ipon ng pera para pangbili ng bagong cellphone ng anak nito. Nakangiti pa itong si Aida na tinititigan yung bagong cellphone na kanyang nabili at agad na pinasok sa kanyang dala-dalang bag. At naglakad ito pauwi sa kanilang bahay para doon ay sorpresahin ang anak nito. Ngunit habang naglalakad itong si Aida, ay bigla na lang ito nakaramdam ng pananakit at paninikip ng kanyang dibdib. Hanggang sa tuluyan na nga siyang bumagsak sa lupa at nawalan ng malay. Hapon na nang makarating kay April ang nangyari sa kanyang ina dahil sa galing pa ito at ang kanyang mga kaibigan sa outing. Nangyari ngang nagdali-daling umalis itong si April para puntahan ang kanyang ina. Habang nasa biyahe nga papuntang hospital itong si April, ay panay ang panalangin nito na sana ay nasa ligtas na kalagayan ang kanyang ina. Ngunit nang dumating na itong si April sa hospital, ay nagulantang ito ng kanyang mapag-alaman na pumanaw na pala ang ina nito. Iyak nang iyak itong si April sa tabi ng labi ng kanyang ina at hingi ito ng hingi ng tawad sa ina nito. Nang maya-mayay may lumapit na nurse dito kay April. Sir, bago po nawala ng hininga ang nanay niyo, ay meron po siyang inabot sa amin na isang bagong cellphone at kalakip nun ang isang liham.
Sambit ng nurse, sabay abot ng cellphone at liham dito kay April. Nangyari ngang habang umiiyak, ay ginawang buksan ni April yung sulat para basahin. April anak, unang-una gustong ipaabot sa'yo ni nanay na mahal na mahal kita. At wala nang hihigit pa sa pagmamahal ko sa'yo. Siguro ay pag mabasa mo itong sulat ay wala na ang nanay. Ingatan mo palagi ang sarili mo anak. Kalakip nga pala ng liham na ito, ang bagong cellphone na binili ko para sa'yo. Ingatan mo yan anak at gamitin mo sa tama. Naway maging masaya ka sa munting regalo na iiwan ko sa'yo. Sa ulitin, mahal na mahal ka ni nanay. Matapos ngang basahin iyon ni April, ay walang tigil ang pagtulo ng mga luha nito at nagsisi siya sa kanyang kamaliang ginawa. Simula rin sa araw na yon, ay ipinangako ni April sa labi ng kanyang ina na aayusin nito ang kanyang buhay at susundin niya ang mga payo sa kanya ng kanyang ina. Nangyari ngang sa ginawa ni April ay naging matuwid at maganda ang kapalaran nito. Mga ka-explorers, sa ating buhay minsan ay malalaman lang natin ang halaga ng isang bagay pag ito ay naglaho na. Kaya't ugaliing pahalagahan kung anumang meron ka.